Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito naman tayo muli sa Naic View para mapagbigyan natin yung mga nagre-request sa atin ng mga kaibigan ho natin sa ating YouTube channel uh, na kung pwedeng uh, pakibisita yung possible na maging bahay ho nila. So ngayon nandito tayo sa Naic View. Medyo madami itong request nila. Marami sila at yun, mahaba. <laughs> Pinangsulat na ho natin. At ngayon naunahin natin dito sa may uh, Block forty-one. So ito na yung dulo. Nung uh, pagpasok nyo doon sa may entrance, papasok dito sa Naic View, ito na yung parang pinakadulo. Ito yung crossing na. So yan, oh, ikutin natin. So doon, marami pa mga bah mga bahay doon na ginagawa pa. Dito, so dulo na yan dyan, ilog na yan dyan. At pagdating dito, dulo na rin yan dyan at ilog na rin yan doon. At may mga kabahayan pa rin papunta doon, pabalik ho doon sa kabila na yon. At ngayon, nandito tayo sa may Block forty-one, no? Dahil dalawa yung nag-request sa atin, yung Block forty-one, Lot twenty-one, and Lot twenty. So dahil nandito na tayo sa Block forty-one, pang last na ito. Pagkagaling kayo doon sa entrance, eh, sa bandang kaliwa, pangalawa, no? Itong bahay na to na Block forty-one. Tapos ito yung, hindi ko alam kung forty-two ito, pero ito yung forty-one, pang last na pagkagaling ka doon sa entrance, sa entrance doon. No, pagpasok nyo ng Naic View, sa bandang kaliwa, pagkapapasok kayo dito, makikita nyo itong Block forty-one. Okay, lipat na natin yung video natin para mas makita ninyo ng mas maayos yung possible na maging bahay ninyo. Okay, so ito yung Block forty-one. Hanap na natin yung Lot twenty-one and Lot twenty. So, ito, inaayos na sila <laughs> pala. Hindi ako nakakapagsalita kasi iniisip ko yung mga bagong na-relocate from Navotas nitong February lang, February seven. Yung mga nanakawan na naman yung dalawang pamilya doon. So ito na, uh, Lot twenty-one, shout out kay Sir Raymond Sar. So ginagawa na, inaayos na yung possible na maging bahay po ninyo. At ito, saan ba nakikita ba ninyo yung Block forty-one and Lot twenty-one? So ito yung mga possible na maging lugar ho ninyo. So dulo na kayo. At uh, wala na kayong kaharap dito sa lugar ho ninyo kasi kaharap nyo ito na, oh. Bakante na itong bahay na to. Diba? At napakaluwag nitong uh, kalsada ninyo banda rito sa may inyo rito. Ano ko? Kala ko may napakan <laughs> tayo. So ginagawa na yung pa, yun, nilalagyan na yung para sa Julius, salamin na lang yan. Konting ayos na lang at tapos na, kumpleto na. At sana pagka nagawa na to, eh, kung gusto po ninyong Ma-relocate na kayo. Sana ma-relocate na kagad kayo. Ah, mag-order na yung L G U or N H A na i-relocate na kayo para kung gusto na niyo ninyong tumira sa ibibigay yung possible na maging bahay ninyo. Okay? So ngayon, ah, twenty-one, ito Raymond Sar. Oy, hindi ko po alam kung iisa lang po kayo, no? And Sir Raymond pa rin kung yung twenty-one and lot, lot twenty-one and lot twenty. So magkabilaan po kayo. Kasi twenty-one to eh. nineteen itong sa kabila, twenty-three itong sa kabila. So ibig sabihin, yung kabila niyan doon, ando doon yung lot twenty. Kabilaan po kayo. Kung isa lang ho kayo, Sir Raymond <laughs> Sar. Sir Raymond din yung twenty. So dito, tingnan natin kung makakalusot tayo dito. Aha. Pwede siguro. Kahit madamo, hindi naman ganun kadamo. Ikutin na, dito na tayo dumaan <laughs> para hindi na tayo lumayo pa. Pero parang masakit ata itong mga damo-damo na to. Parang ang talas nga. Oo nga. Diyos me, nagkamali ata ako ng ginawa. Teka, parang ang talas ng mga ano na to ah. Damo-damo na to ah. Matulis. Oops. Tabi-tabi. Ayan. <laughs> Tabi-tabi. Okay. So, para makita nyo rin yung uh, lot twenty. So, dito naman sa kabila na to. So, inaayos na rin, ginagawa na rin itong uh, bahay, mga bahay na to dito sa lot, uh, block forty-one. Oh! Ayun. So, ito. Aha. Ito nga. Wala pa siyang nakalagay na block and lot, pero makikita nyo dun sa plant box, oh. Kita nyo ba? So, nakalagay dyan forty-one, lot twenty, and twenty-two. So, either, nasan ba kayo? Corner lot ba kayo? Sumunod ba kayo pangalawa o pangatlo? So, maaring ito, yung, basta katalikuran kayo, ito yung uh, twenty or ito. Kasi tingnan nyo yung pagkakalagay doon sa plant box, yung twenty-two nandito sa bandang kanan, yung twenty nandito sa kabilang side. So either ito, pero kung kabila, sabi ko nga kabilang kayo kung uh, pangalawa kayo doon sa kanto na yan, papunta rito, ito yung twenty. So kung pangatlo, ito yung twenty. Okay? So ito yung magiging lugar ho ninyo kung sakasakali. So nakakatuwa dahil tuloy-tuloy na yung pag-aayos ng mga pabahay ng gobyerno dito sa Naic, Cavite. So lalong-lalo especially dito sa may Naic View. Talagang uh, puspusan na yung paggagawa, pag-aayos, no? Ng mga bahay. So ayan, no. Ayan yung bahay. So wala namang pinagbago sa design except dito kasi uh, may mga kisame na yung mga bahay ho dito sa Naic View. Nilalagyan na ho nila ng kisame. Ito malinis na dahil ginagawa na nga, oh. So ayan, oh, ayos na, oh.
Para sugatan ata ako. Sus me, dami ko palang, dami nakadikit sa paa ko. Ayan oh. <laughs> Kita nyo ba? <laughs> Parang nagaling ko mamaya yan, kaya parang, parang mahapdi. <laughs> Patalas ngayon. Ito yung likod ng bahay. Okay. So ito yung kwarto. So nalili-, nililinis din ng mga nag-aayos ng bahay yung bahay. So kapag ka nagawa na to at uh, naibigay na po kaagad sa inyo itong bahay na to pagkatapos sumagawa, eh, malinis so na ninyong dadatnan yung bahay. Hindi ko katulad ng iba na talagang uh, madumi yung nagiging bahay kasi natitingga pa. Okay, so ikutan uli natin doon para makita nyo. Papunta naman tayo sa highway. Ayan. So, ginagawa na talaga dito lahat. So ito yung highway. So balikan natin yun para makita natin ng ayos. So, sixty. Balik ulit tayo dito para ma-determine ko. twenty-five, twenty-three. Ah, oo nga. Ah, pangatlo. twenty-three, twenty-one. Pali pangatlo. Yung pangatlong bahay doon. Kasi corner lot yan. Tapos sumunod. So ito, pangatlo. So yung katapat ninyo. Okay, so yun. Ah, uh, punta naman tayo sa sixty-one. sixty-one. Punta naman natin. Dito tayo sa kabila. Tanggalin ko muna itong mga nakaano sa pako. So tanggalin muna natin itong mga tumusok dito sa binti ko. <laughs> Talas ng mga ano, damo-damo. Tumutusok talaga oh. Grabe. Hmm? Kikita nyo ba? Ayan oh. Pati dito sa chinilas oh. Kasi ayan oh, sa, sa short oh, kung nakikita nyo ito. Ito yung brown na to. Tusok eh. Dami pala. Okay, so yun. Ah, uh, sixty-nine. Kuya, magandang umaga. <laughs> Diyan ka? So, fifty-six ito. Di lang natin alam yung sixty-nine kung meron na.
Sama lang kayo ha. Ah, sixty-nine. So ito fifty-six. Yung crossing na yan, pumasok tayo dyan, oh, yung crossing na yan ha. So fifty-six itong dulo. Ito alam ko nasa seventy na ito dito, yung uh, mga bahay na to, yung block. So uh, ito sixty-nine, ito sixty-eight. Ayan oh, sixty-eight na to. So malapit na tayo sa sixty-eight. Ah, sa sixty-nine. Yus, sana ito ay sixty-nine na. Ay, sixty-eight pa din. Saan kaya dito yung sixty-nine? Kasi dulo na ito eh. Sa sixty-eight. So wala. sixty-eight to sixty-nine. Ay, wala, sixty-seven na ito rito. Balik na tayo dito. Kasi sixty-eight, dapat uh, sixty-seven na yun dun eh. So sana nandito na yung, hindi na natin malaman kung saan dito yung sixty-nine. May nakita kong plant box dito. Silipin natin kung anong, kasi minsan nakikita natin sa plant box, <laughs> sa electrical box pala, yung uh, black. Ah, wala nakalagay. Oh. Kung anong kung anong block ito. Parang block seventy to. Hindi natin alam. Okay, so yun. Uh, kinalulungkot ko pong uh, sabihin. <laughs> Kinalulungkot, drama, you know? So doon po sa block sixty-nine, uh, block one hundred, block ninety-two, Block seventy-five. Hindi ho natin mapipinpoint yung mga bahay pa ho, yung mga possible na maging bahay ho ninyo dahil ito dito ay mga ginagawa pa. So hindi po nakalagay yung block ng mga bahay na to at lot. Maliban ho dito, ito kasi uh, block sixty-eight. So kung nandoon sixty-nine, seventy, seventy-one, seventy-two. Nandoon yung iba niyan, seventy-three. So assuming lang po ako. Pero one hundred percent, nandito na po yung block sixty-nine, block seventy-five, block ninety-two, and block one hundred. Dito po sa lugar na to. So ayan, <laughs> kasi ito ay sixty-eight na. So yung pinakadulo na yan, galing doon sa uh, crossing na yan dyan. So pagpasok ninyo dito, papasok dito sa loob. Ito yung lugar. Uh, inassume ko nandito yung block sixty-one, sixty-nine, seventy-five, and then uh, ninety-two. Nandoon na yun sa bandang loob pa doon. So may nakalagay bawal pumasok. Ayun no? Kita nyo ba? Dito sa kabila, ayun pala. So hindi na tayo ano doon. Pero uh, yung mabibigay ko N D U, nandito lang mo sa lugar na to, yung sixty-nine and seventy-five. Yung ninety-two, nandoon sa bandal, doon sa looban, sa loob pa doon, at saka yung block one hundred. Okay, so yun. Uh, shout out kay uh, Ma'am Jean Glover. Shout out kay Ma'am uh, Tricia Flo. No? Shout out kay Sir Raymond Sar. Shout out kay Ma'am or Sir Bibid. Shout out kay uh, Ma'am o Sir Ruel Bata. So shout out po sa inyo at maraming salamat po sa suporta ninyo sa ating YouTube channel. At uh, ayun, nakita lang ho natin yung Block forty-one kila Sir Raymond Sar. Yung dun sa sixty-nine, hindi ho natin mapinpoint kung saan yung possible na magiging bahay po ninyo. Tsaka yung mga block kasi ito hanggang sixty-eight pa lang itong gina, uh, meron na ginagawa. Pero ito, pero ako assuming ko ito nandito na. Kung sixty-eight, sixty-nine nandun sa dulo, sixty-nine, seventy, seventy-one, seventy-two, meron pa yun sa kabila. O seventy-three, seventy-four, seventy-five, papunta din doon sa kabila, nandun nine ninety-two at one hundred sa bandang loob na doon. Maaaring dito, maaaring doon, maaaring doon. At yun yung uh, pagpasyal natin sa possible na maging bahay po ninyo. Okay, so maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyo.